Yan, mi, nandito pa rin tayo. Hanap lang ako ng pwedeng paglagyan nito na tatayo yung ano niya, yung dahon niya. Kasi pagka nag-live ako, para hindi siya magalaw-galaw. Para safe siya. Hindi siya masyado. Kasi kapag ka ano, ito pinropa, pino-, pinropa ko rin to kahapon mga mi. Yan. Diyan ko na lang siya nilagay. Hindi ko na sinilanan. Kasi pagsisilanan mo pa. Minsan pagka lalo mo sinisilanan, lalo silang nag-aano, nagpapapansin. So, wag na lang silanan para hindi sila masyado magpapansin. Wala akong makitang pwedeng pag ano, yung masasakal yung ano niya. Kasi pagka nag-live ako, kailangan hindi magalaw yung ano, yung dahon-dahon niya, ganun. Ito, ito dito. Pwede. Tanggalin ko yung isang ano. Ito oh. Dito natin ilagay. Yeah. <clears throat> Ito, pwede na to. Yan, para, para yung dahon niya, sana wag mag ano, mag, uh, wag na siyang mag, uh, maglanta kasi tatatlong pirasong dahon eh. Yan. Tatatlong piraso yung dahon niya eh. Sana wag nang maglanta. Ang mahal pa. Mahal, mahal ang ano, mga mi. Mahal ang local. <coughs> Mahal ang mga local. Ito yung pinagputulan ko nung red hengheng. Yan. Matibay naman sila. Shh! Sot!
Morning, madam.
<coughs> Kuya.
Punta ako kagabi maaga. Tulog ka na.
Ano ba kahapon?
Gabi.
Ah, kagabi? Ah, oo.
Di Sabado.
Yan. Ay, oo. Oo nga, linggo ngayon.
Yung akin. Yung kay Rowena, yung kay Rowena, maya maya na.
Salamat. Bukas na. Oh, pu-, pupunta naman ako doon bukas. Ah, mamaya.
Oh, maya maya yung kay Rowena, wala raw siyang panghulog, di ako maghahanap.
Siyempre, eh, mahal mo naman yun.
Utang.
Yan. Oh, huwag ka na magmumura, mahal mo yun. <coughs> Yan.
Ang ganda naman ito.
Pinag-aalaga ko na nga ng halaman. Sabi ko yung maghalaman. At pag may gawan, may minakaw sa gadahan ka, ibenta sa iyo.
<coughs>
Di ba? Nabili kaya yata naman yan, yan oh.
Mura nga lang. Pero at least kahit paano.
Walang problema kahit mura. Basta mahalaga, makapagbenta.
Oo.
Walang problema eh.
Yan.
Hoy, ako nga pala ay kakausapin ko lang bukas ano eh.
Mm. Sino?
Yung aking kinukunan para ka makabayad na sa inyong lahat ah.
O kahit hindi mo pa bayaran, Diyos me.
Paluwagan mo ako ng ano, ng dagdagan mo ano eh.
Magkano?
Mga siguro mga wala pa siguro wala pang dalawang libo.
Sige.
Mga one five lang ganyan. Ano eh.
Sige.
Para ano ano eh.
Oo.
Pag nakapag kakausapin ko muna bukas ng uh, maayos, baka hindi ako palukita.
Mm. <clears throat> Siya magpapabook. Mm, mami oh. Yan.
Sige.
Ah, sige.
Mamaya na yung kaya pag out. Pag ako'y out, pag ako'y wala, ako na ako na lang ako magdadala mamaya ano.
Ah. Ah, sige. Yan. Ito, mga marami kong mga pag tig fifty pesos mga mi oh. Yan. Mga mura lang. Marami. Tapos marami pa akong mga parating na halaman. Kaya lang syempre hindi natin yun pwedeng i-flex agad. Kasi nga hindi naman siya ano, hindi siya pwedeng ma-flex dahil kung pa-i-stable pa siya. Katulad nito, oh. Nung dumating tat-, tatlong puno siya. Ngayon, isang puno na lang yung natira. Yung baby na lusaw. So, yun, magpapanibagong hantay tayo ng ano. Pero ito, parang kaya naman siyang mabuhay. Oh. Yung baby na lusaw. Yan, oh. Ito. Parang kaya. Yan. <clears throat> Ito, biruin mo, naka, naka, naka-showcase to dito. Magkano ko lang ibebenta? seventy pesos. <laughs> Or fifty pesos, ganun. Bakit kaya laging basa to? Yan. Ay, may, may pwede pa ilagay dito. Yan. Oh. Ah, hindi. Tinang-, kaya pala lumuwag. Tinanggal ko. Nilagay ko dun. Kasi ito mga mi. Ang ganda nito, oh. Pink series. Ang ganda na niya. Mm. Mm. Ang laki na. Lumaki na siya, oh.
Ito po, oh, ang linaw ng kulay. Ang gaganda na nila mga mi. So, araw pala talaga ang kailangan nito. Lumalabas na yung kulay nila eh. Hmm. Ang dami kong binili nito eh. Apat na set. Tatlo. one, two, three. one, two, three. Ayun yung iba. Hindi pala to pwede ng ano. Hindi naaarawan. So, kailangan naaarawan siya. Ibalik natin dito. <clears throat> Yan. Dami. Ito, white, ano, white paragon. Hmm. Ah, ilagay ko to dito para kita siya. <clears throat> Pagka nag-live. Ay, mga mi, anong oras na? Alis na ako. <laughs> Mag, magbibihis pa ako. May tupad ako. Pagsamba. So, paano? Ito mga ilalive ko to. Mamaya magla-live ako. Yan. Kung sino man yung makakapanood nito, abang kayo. Mylene's Garden. Mylene's Garden. Yan. Magla-live ako doon sa page na yun. So, paano? Bye-bye muna mga mi.